Hi mga kamamshi! Sa wakas nga ay makakalipat na kami dito sa bago naming titirhan. Medyo maliit kumpara sa tinitirhan namin pero at least two bedroom siya. At pasok na pasok sa pagiging team puti natin ang kulay ng bahay. Kaya naman ang aliwalas niyang tignan, di ba? First time ko nga gagawin mga mamshi, na laanan ng oras itong mga bagay na dapat pala nating inuuna paglilipat tayo ng bahay. Sa halos taon-taon nga naming paglilipat, ay hindi ko talaga binibigyan ng pansin itong mga to. Basta lang may bigas, mga groceries, at iba pang kailangan sa bahay, ay okay na yun. At since naumpisahan ko na nga naman gawin ang feng shui ng January one, why not? Gawin ko na din ito at ni-research ko talaga to sa TikTok. So ayan na nga mga mamshi, kung nakita nyo na, screenshot nyo na lang kung sakali maglilipat din kayo ng bahay. Wala namang mawawala kung gagawin natin ito. At least nai-inspire tayo na lalo pang pagbutihin at gawin yung best natin para sa success natin. At dahil naniniwala ako na positibo tayo mag-isip, kaya naman ginagawa natin ito dahil malinis ang ating intensyon at alam natin sa sarili natin ang mga goal natin sa buhay. So para sa akin, dito pa lang, eh makikita na talaga na kumikilos tayo tungo sa ika-success natin. Sinamahan ko na nga rin pala yan ng mga condiments at kung ano lang ang available sa kusina ko. At syempre, hindi pwedeng mawala ang ating crucifix at ang rosary. Pinagsama-sama ko lang yan sila sa isang lagayan para isang bitbitan na lang. At meron nga rin pala akong binukod ng mga chocolates na muntik pang makalimutan. Inantay ko nga lang makarating from school ang aking toddler para maihatid natin itong mga naiprepara natin. Dinala ko na nga lang din itong foldable table para na may paglagyan tayo. Since sa susunod na linggo pa talaga yung araw ng lipat namin, kaya inuna ko na tong mga to. At balak din namin na magpaunti-unti ng mga gamit, yung hand carry lang para ilipat dito since malapit lang naman. At nagsaboy na nga rin tayo dyan ng mga asin sa mga gilid-gilid at sulok ng buong bahay. Ang asin kasi ang siyang mabisang pang-absorb ng mga negative energy. At habang busy nga ako sa ginagawa ko, abay, nalingunan ko na lang itong aking toddler. Nako, at nauna na nga pinakialaman ng mga chocolates.